Nagdedemand ang mga exiter na huwag daw silang hatulan. Pero sa totoong buhay, sila ang unang humahatol. Hinahatulan nila ang ibang tao at pati na rin ang sarili nila. Kaya nga sila lumabas at nag-exit. Tapos ngayon, nagdidemand pa sila na huwag silang hatulan. Guni-guni lang ng isip nila, yan. Kasi sila mismo ang naghahatol sa sarili nila at sa iglesia, kaya sila nagsilabas. At hayag kasi hindi na sila nagpupuri ng may kaayusan sa Diyos. Pero claim din nila na sumasamba pa rin sila individual kahit walang actual na congregation o actual na iglesia. Maraming naglalabasan ngayon mula sa tunay na iglesia ng Diyos. Tapos ang sigaw nila, "Huwag niyo akong husgahan. Huwag niyo akong hatulan." Pero kung tutuusin, silang mga exiter, sila mismo ang unang humahatol. Sa mga salita nila, sa mga akusasyon nila, at sa mga galaw nila, hinatulan na nila ang mga kapatid, ang ministro, at higit sa lahat, ang sarili nila. Sabi nga sa Biblia, sa Mateo Kapitulo 7 talata 1, "Huwag kayong manghuhukom upang kayo'y huwag husgahan." Pero hindi ito lisensya para sabihin hindi ka pwedeng pagsabihan o ituwid, lalo kung mali ka. Ang tinutukoy dito ay yung mapagpaimbabaw na panghuhusga, kung saan mali ka rin pero nanunumbat ka sa iba. At yan mismo ang ginagawa ng mga exiter. Di, paliwanag. Una, sila ang unang humusga sa iglesia. Kung bakit? Sasabihin nila, "Eh, mali na ang doktrina. Eh, ganito na kayo. Hindi na kayo banal." Pero tanungin mo sila, anong basihan nila? Madalas chismis lang, haka-haka o personal na sama ng loob. Sila rin ang humusga sa sarili nila. Sa sarili nilang isipan, pinasya nilang hindi na ako karapat-dapat dito. Pero ang tanong, Diyos ba ang nagsabi? O damdamin lang nila? Sabi sa Jeremias Kapitulo 17 talata 9, "Ang puso ay mandaraya higit sa lahat ng mga bagay at totoong masama. Sino ang makaalam?" Madalas pala, sila'y nililinlang ng sarili nilang damdamin. Kaya sila mismo, sa sariling paghuhusga, umalis. At ngayon, pagkalabas nila, kunwari hindi sila hatulan, pero sila pala ang nagkalat ng panghuhusga sa Facebook, sa TikTok, sa kapwa nila. Ang problema, paglabas nila, sinira nila ang kaayusan ng pagsamba. Sabi sa Hebreo, Kapitulo 10 talata 25, "Huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon, gaya ng ugali ng iba, kundi mangagpangaralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong nakikita na nalalapit na ang araw." Pero sila, proud pa na. Sumasamba pa rin naman ako kahit mag-isa, kahit wala akong iglesia, kahit wala akong kapulungan, kahit sa bahay lang. Pero hindi ganyan ang turo ng Biblia. Kasi ang tunay na sambahan may kaayusan, hindi guni-guni ng isip. Sabi sa Unang Korinto Kapitulo 14 talata 40, "Datapuwat gawin ang lahat ng mga bagay ng may karapatan at kaayusan." Eh sila, may kaayusan ba? May tagapanguna ba? O baka sila-sila lang? At yung tinatawag nilang pagsamba, baka hindi na talaga sa Diyos, kundi para lang patunayan sa sarili na tama sila. Konklusyon, Kaya tama lang na sabihin sa kanila, bago ka humiling na huwag kang hatulan, tingnan mo muna kung hindi ka pala ang unang humatol sa iglesia, sa mga kapatid, at sa sarili mo. At kung gusto mong magpatuloy sa pagsamba, gawin mo ito sa kaayusan, hindi sa sariling paraan. Sabi nga sa Roma Kapitulo 12 talata 3, sapagkat sa pamamagitan ng biyaya na ibinigay sa akin ay sinasabi ko sa bawat isa sa inyo na huwag mag-isip ng higit kaysa nararapat niyang isipin, kundi mag-isip na may katuwiran ayon sa sukat ng pananampalatayang ipinamahagi ng Diyos sa bawat isa. Kung may pagkukulang ka, bumalik ka sa kaayusan. Huwag mong gawing palusot ang huwag akong hatulan para lang manatili ka sa mali. At bago ko tapusin, gusto ko lang iwan sa inyo itong tanong. Kung sa tingin mo mali ang lahat at tama ka, saan ka ngayon dinala ng katwiran mo? Kung tama ka talaga, bakit hindi ka makapanatili sa kaayusan ng iglesia na itinayo ng Diyos? Bakit ngayon parang ligaw ka? Mga ka-wisdom, ang iglesia hindi laruan, hindi tambayan, at lalong hindi subject ng pride. Sabi sa Ecclesiastes Kapitulo 5 talata 1, ingatan mo ang iyong paa pagka ikaw ay pumapasok sa bahay ng Diyos, sapagkat ang paglapit upang makinig ay maigi kaysa paghahandog ng mga mangmang, sapagkat hindi nila nalalaman na sila'y gumagawa ng kasamaan. Kung papasok ka sa sambahan, makinig ka muna. Kung may sama ka ng loob, ayusin mo, sapagkat hindi yan excuse para mag-exit at wasakin ang kaayusan. Hindi mo kailangan gumawa ng sariling relihiyon para lang makapag-justify ng sariling pagkakasala. Hindi ka Diyos para magdikta kung paano dapat sambahin ang Diyos. At sa mga nakikinig ngayon na baka nagdadalawang isip na rin, payo ko lang, huwag mong hayaang lamunin ka ng pride mo. Mas mahirap bumalik kapag lumayo ka ng lumayo. Sabi nga sa Santiago Kapitulo 4 talata 6, ang Diyos ay sumasalansang sa mga palalo, datapuat nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Kaya kung mapagpakumbaba ka, babalik ka. Kung may takot ka sa Diyos, babalik ka. Kung gusto mo pa ring makasama sa kaayusan ng tunay na iglesia, bumalik ka habang may panahon pa. Hindi ko sinasabing madali, hindi ko sinasabing walang sakit, pero ang tama, kahit mahirap, dapat pinaninindigan. At para sa ating lahat, alalahanin natin ito. Hindi tayo ang hukom, Diyos ang hukom. Pero binigyan tayo ng Biblia para malaman natin kung ano ang tama at mali, at para hindi tayo mabuhay sa guni-guni. Kung gusto mo talagang sambahin ang Diyos, sambahin mo siya ayon sa kaniyang itinakda, hindi ayon sa sarili mong imahinasyon. Ako'y nagpapasalamat sa lahat ng nakinig hanggang dulo. Kung ikaw ay naligaw, bumalik ka. Kung ikaw ay nananatili, magpakatatag ka. At kung ikaw ay nanghuhusga sa iba, huminto ka muna at silipin ang sarili mo. At tandaan, ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan, kundi ng kapayapaan, gaya sa lahat ng mga iglesia ng mga banal. Unang Korinto, Kapitulo 14 talata 33.